Eto guys, bali pupuntahan natin yung nakikipag-swap sa atin ng motor. Isaswap natin itong pickup natin sa kanya. Ayan, papakarga muna natin siya ng gas para hindi nakakahiya doon sa tao. <laughs> Ayan, kung magkakasundo kami, goodbye na sa'yo, sport truck ko. <laughs> Mamimiss kita.
2 hours later.
Alright, eto guys, nagkasundo na kami nung kaswap dun sa pickup natin. Ito yung unit niya. Ayan, ZX9R. Ayan, Kawasaki Ninja 900cc inline 4. Gwapo no guys, makinis pa. Isang check natin. Grabe naman to. <laughs> Pero test natin dito. Ayan. <laughs> Woo! Ang sarap! Ang sarap sa tenga yung tunog niya. <laughs> Buong buo. <laughs> Hindi katulad ng Ninja 400 natin, medyo malutong yung tunog niya. Woo! Ang sarap! <laughs> Woo! Medyo mabigat lang siya. Pati yung clutch niya medyo mabigat kumpara mo dun sa Ninja 400. Woo! Primera, segunda. Woo! Ang bilis! <laughs> Sobrang bilis naman niya. Talagang maganda talagang gamitin yung mga inline 4. Sa tunog pa lang, busog na busog ka na. <laughs> Woo! Woo! <laughs> Ang bilis niya guys. <laughs> Woo! <laughs> First time kong makagamit ng inline 4. Nasanay tayo doon sa Ninja 400. Inline 2 lang yung Ninja 400. Kaya medyo naninibago pa ako dito. Magiging gamot ko rin to. Siyempre sa atin na ito eh. <laughs> Woo! Hindi na ako lugi dito guys. Sa totoo lang. Ang mahal pa ng mga inline 4. Woo! Woo! <laughs> Masarap sa tenga.
<laughs> Puro bomba. Bomba ng bomba, hindi nakakasawa. <laughs>